Isa siyang ordinaryong tindero ng kakanin sa gilid ng kalsada. Walang puhunan, walang koneksyon at halos walang pag-asa. Araw-araw siyang binabasa ng ulan, binibilad sa init, habang ang mga tao'y dumaraan lang na parang wala siya. Pero isang araw, may isang estrangherong lalaki na nagbago ng lahat. At mula roon, nagsimula ang pag-angat na hindi mo aakalain. Paano nga ba yumaman ang isang tindero ng kakanin sa Filipinas? Anong sikreto ang natutunan niya at bakit ngayon ay hinahangaan siya sa buong bayan bilang isang milyonaryo? Kung gusto mong malaman ang buong kwento ng isang tunay na Pilipinong nagsimula sa wala at ngayon may sariling negosyo na kumikita ng milyon, panoorin mo to hanggang dulo. At kung naniniwala ka na kaya mo ring umasenso, mag-subscribe ka na ngayon at maging bahagi ng komunidad ng mga Pilipinong lumalaban para sa tagumpay. Kabanata Point. Ang init ng araw ay tila hindi alintana ni Mang Erning habang inilalatag niya ang kanyang maliit na kariton sa gilid ng palengke ng San Joaquin. Araw-araw na lamang ay ganito ang kanyang routine. Gigising bago sumikat ang araw, magluluto ng mga paboritong kakanin ng mga mamimili at maglalako sa mga abalang kalsada ng bayan. Sa kabila ng kanyang edad na 52, matatag pa rin ang katawan ni Mang Erning, hindi dahil sa wala siyang nararamdaman, kundi dahil wala siyang karapatang huminto. Kapag huminto siya, gutom ang aabutin ng kanyang pamilya. Isa siyang vendor ng kakanin, puto, kutsinta, banana cue, turon at minsan, lumpiang toge kung may ekstrang budget. Sa araw-araw na kita niyang 300 hanggang 500. Sapat na ito para sa simpleng pagkain, kuryente at tubig. Ngunit sa puso ni Mang Erning, may pangarap siyang hindi niya kailanman binibitawan, ang makalabas sa kahirapan at balang araw magkaroon ng sarili niyang tindahan. Hindi naging madali ang buhay para kay Mang Erning. Lumaki siyang ulila sa ama at ang kanyang ina ay isang labandera na inuna palagi ang kanyang pag-aaral kaysa sa sariling kalusugan. Sa murang edad, natutunan na niyang magbenta ng yelo, ng itlog, ng kahit anong pwede niyang pagkakitaan. Ngunit, kahit anong sipag niya, tila ba paulit-ulit na lang ang siklo, kita, gastos, utang, bayad, balik sa umpisa.
Ganon lagi, ang kanyang asawa, si Aling Mercy, ay may iniindang karamdaman sa puso. Araw-araw ay nangangamba si Mang Erning na baka isang araw magising na lamang siyang mag-isa. Ang kanyang dalawang anak ay parehong huminto sa pag-aaral. Si Jomar ay nagtatrabaho bilang construction helper, habang si Liza ay nagtutulak ng kariton sa palengke para magbenta rin ng gulay. Wala silang kinabukasan kung aasa lang sila sa swerte. Kaya nga si Mang Erning, kahit pagod, ay hindi sumusuko. Isang umaga habang nakapwesto siya sa kanyang kariton, napansin niyang may isang lalaking laging dumadaan tuwing alas 7 ng umaga. Malinis itong manamit, may daladalang laptop bag at parang laging nakangiti. Napapansin din niya na tuwing dadaan ito, tumitingin sa kanyang banana cue pero hindi bumibili. Noong una'y inakala niyang nahihiya lang. Hanggang sa isang araw, naglakas loob si Mang Erning. "Boss, tikman mo itong banana cue ko. Baka magustuhan mo," sabi niya habang hawak ang isa sa pinakamasarap niyang luto. Napangiti ang lalaki at tinanggap ito. "Salamat, boss. Matagal ko nang gustong subukan to eh. Pero tinitingnan ko muna kung consistent ka. Ngayon, sigurado na akong hindi ka nawawala rito tuwing umaga." Nagulat si Mang Erning. "Consistent? Oo, consistent ka. At alam mo bang yan ang unang hakbang ng isang matagumpay na negosyo?" Hindi na nakasagot si Mang Erning, para bang hindi niya inaasahan na isang ordinaryong pagbebenta ng banana cue ang magiging simula ng isang hindi pangkaraniwang kwento. Naupo ang lalaki sa bangkong luma sa tapat ng kariton ni Mang Erning at nagsimula silang mag-usap. Ipinakilala nito ang sarili bilang si Jerome, isang dating OFW na ngayon ay isang negosyante. Hindi daw siya mula sa San Joaquin pero madalas siyang bumisita rito dahil may pinamumuhunanan siyang maliit na logistics hub sa bayan. Sa mga sumunod na araw, dumadalas ang pagdaan ni Jerome sa kariton ni Mang Erning. Bumibili na siya hindi lang ng banana cue kundi pati kutsinta at turon. Ngunit higit sa lahat, ang dala niya ay kwento, mga aral mula sa kanyang karanasan sa ibang bansa, paano siya nagsimula, paano siya nadapa, at paano siya bumangon. Isang araw habang hinihintay ni Mang Erning na maluto ang saging, tinanong niya si Jerome, "Boss, seryoso ka ba nung sinabi mong pwede akong umasenso sa ganito?" Sumeryoso ang mukha ni Jerome. "Erning, ang tagumpay ay hindi sa laki ng puhunan, kundi sa laki ng paniniwala mo sa sarili mo.
Marami akong kilalang negosyante na nagsimula sa mas maliit pa sa kariton mo. Ang tanong lang ay, handa ka bang matuto at magbago ng mindset?" Tahimik si Mang Erning. Hindi niya alam ang isasagot. Hindi siya sanay sa ganitong usapan, pero sa puso niya may kumislot, isang matagal ng pangarap na halos nalimot na niya. "Boss Jerome, kung totoo man yang sinasabi mo, turuan mo ako. Gusto kong matutong umasenso," ngumiti si Jerome. "Simula bukas, bawal ka nang magbenta ng walang plano." Kabanata 2. Kinabukasan, dala ni Mang Erning ang kanyang kariton gaya ng dati. Pero ngayong araw ay iba ang nararamdaman niya. Parang may kaunting kaba, pero mas nangingibabaw ang pagkasabik. Totoo nga bang may paraan para umasenso sa pagbebenta ng kakanin? O baka naman isang ilusyon lang ang lahat? Dumating si Jerome bitbit ang isang maliit na notebook at ballpen. "Mang Erning, simulan natin sa simpleng tanong. Ano ang laman ng kariton mo ngayon? Ilan ang ginawa mo bawat isa at magkano ang puhunan mo?" Medyo napakamot sa ulo si Mang Erning. Hindi siya sanay maglista. Ang alam lang niya, gumagasta siya ng halos 200 sa araw-araw, tapos kapag mabenta, umaabot siya ng 500 sa kita. "Ganito ang problema ng karamihan sa maliliit na negosyante," sabi ni Jerome. "Hindi alam ang takbo ng pera. Ngayon, isusulat natin lahat. Ilan ang banana cue mo?" 20, sagot ni Mang Erning. "Magkano ang bawat isa?" 15. "Magkano ang ginastos mo sa saging, mantika, asukal at gasul?" "Mga 100," pinadetalye ni Jerome ang bawat item, mula sa galunggong na saging hanggang sa mantikang ginamit. Sa huling tala, nakita nila na kahit kumikita siya, malaki rin pala ang tinatapon niyang kita sa hindi planadong gastos. Halimbawa, sobra ang lutong banana cue na hindi naman nauubos. Sayang lang. Mula noon, naging mas maingat si Mang Erning. Tuwing gabi, naglalista siya ng mga binili, iniisip kung ilan lang ang sapat na ibenta at iniiwasang gumawa ng labis na produkto. Hindi naglaon, napansin niya na tumaas ang kanyang netong kita. Kung dati ay 300 ang inuuwi niya, ngayon ay umaabot na ng 600 piso. At hindi lang yon, unti-unti rin siyang natututo mag-ipon. Isang araw, habang abala siya sa pagtitinda, lumapit si Jerome bitbit ang isang papel. "Ito ang susunod mong gagawin, Erning. Maghanap ka ng maliit na pwesto sa gilid ng palengke. Hindi kariton, isang permanenteng stall." Nagulat si Mang Erning. "Boss, wala pa akong sapat na puhunan." "Hindi mo kailangan ng malaki.
Kung may 5,000 ka, sapat na yan para makapag-umpisa. Mas mahalaga ang location at branding. Diyan napapasok ang susunod nating hakbang. Branding, isang salitang napakabago para kay Mang Erning. Hindi niya alam na ang simpleng pangalan ng tindahan ay may epekto pala sa dami ng customer. Pinag-isipan nila ito. Sa huli, napili nila ang pangalang Erning's Best. Natuwa si Jerome sa desisyon. Mula ngayon, hindi ka lang basta nagbebenta. May pangalan ka na, dapat kilalanin ka bilang si Mang Erning ng Erning's Best. Kabanata 3. Ang bagong stall ay hindi kalakihan. Isang kahoy na estruktura na may bubong na yero, isang mesa at isang maliit na karatula na may pangalang Erning's Best na ginuhit lang ng anak ni Mang Erning gamit ang pentel pen at karton. Pero sa paningin ni Mang Erning, ito'y tila a palasyo. Ilang araw matapos buksan ang stall, napansin ni Mang Erning ang pagdami ng bumibili. May mga umuulit, may mga nagdadala ng kaibigan. Ang mas nakakatuwa, may ilang customer na nagsasabi, "Ah, dito pala yung Erning's Best na sinasabi sa akin." Napaisip siya. Ganun pala kalakas ang epekto ng pangalan. Naging mas maagap si Mang Erning sa paggawa ng produkto. Pinaganda niya ang packaging gamit ang simpleng papel at plastic na may label. Gumamit siya ng colored tape para sa iba't ibang flavor. May puto na may ube, kutsinta na may cheese toppings, at banana cue na may bagong twist. Nilagyan niya ng caramel glaze. Pumalo ang benta. Sa tulong ni Jerome, natutunan niya ring gumamit ng Facebook page. Si Liza ang gumagawa ng post araw-araw. May mga litrato ng kakanin, mga feedback ng customer, at simpleng video kung saan pinapakita kung paano ginagawa ang kanilang produkto. Erning's Best ay naging trending sa lokal na komunidad. Isang araw, may dumating na vlogger na gumagawa ng content tungkol sa street food. In-interview si Mang Erning at sa loob ng ilang araw, umabot sa 50,000 views ang video. Mula sa halagang 500 pisong kita kada araw, umaabot na ngayon si Mang Erning ng 2,000. Sa loob ng 3 buwan, nakaipon siya ng higit sa 50,000 at sa kauna-unahang pagkakataon sa buong buhay niya, nakabili siya ng sariling lutuan, isang bagong kalan at stainless na lalagyan para sa kanyang produkto. Pero hindi lang pera ang nabago kay Mang Erning. Ang kanyang paningin sa sarili ay unti-unting nagbago. Dati, isa lang siyang matandang vendor na araw-araw sumasabay sa init at ulan. Ngayon, isa siyang negosyante, hindi pa milyonaryo, pero patungo na.
Kabanata 4. Habang lumalago ang Erning's Best, mas dumadalas ang pagbisita ni Jerome. Sa bawat pag-uusap nila, mas lumalalim ang kaalaman ni Mang Erning sa pagnenegosyo. Tinuruan siya ni Jerome ng basic accounting. Paano hatiin ang kita sa tatlong bahagi: operational expenses, savings at reinvestment. Tinuruan din siyang magbasa ng simpleng market data, alin ang mabenta tuwing umaga, anong kakanin ang nauubos sa hapon, at alin ang dapat itigil dahil palugi. Sa bawat linggo, nagsusulat si Mang Erning ng report. Hindi perpekto ang grammar, pero malinaw ang detalye. Ginagawa niya ito hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto niyang patunayan sa sarili na kaya niyang matuto. Pagkalipas ng 6 na buwan, ipinatawag siya ng munisipyo. Sa una'y kinabahan siya, baka may problema sa permit. Ngunit kabaligtaran ang nangyari. Inanyayahan siya na magtayo ng booth sa annual food festival ng bayan. Ang booth ni Mang Erning ang pinakamahabang pila sa buong event. Umi-export siya ng kakanin sa ibang lugar. Dumami ang order, hindi na sapat ang isang lutuan. Kailangan na niya ng katuwang, kaya tinawagan niya ang anak niyang si Jomar na noon ay nasa construction pa rin. "Anak, gusto mo bang mag-resign na? Pasok ka sa negosyo natin." At sa unang pagkakataon, buong pamilya ni Mang Erning ay nagtatrabaho sa iisang negosyo. Si Liza ang humawak sa social media at packaging. Si Jomar ang na-assign sa delivery at logistics. Si Aling Mercy, kahit may sakit, ay nagtuturo kung paano gawing consistent ang lasa ng mga produkto. Mula sa isang kariton, naging tatlong booth. Mula sa tatlong booth, naging maliit na commissary sa likod ng kanilang bahay. At isang araw, habang nagbibilang ng kita, napagtanto ni Mang Erning ang hindi niya inaasahan. Lumampas na sa 1 milyon ang total sales nila sa loob ng isang taon. Hindi siya makapaniwala. Hindi niya ito sinabi agad sa asawa. Umupo muna siya sa harap ng kanyang lumang kariton na ngayon ay nakatabi na lang sa bakuran. Bigla siyang napaluha, hindi dahil sa pera, kundi dahil sa pakiramdam ng tagumpay na kahit galing ka sa wala, may puwang ka sa mundo ng mayayaman kung marunong ka lang magtiwala sa sarili mo. Kabanata 5, pagkalipas ng isang taon, lumawak pa ang operasyon ng Erning's Best. May branch na sila sa bayan ng Santa Maria at isa pa sa loob ng isang pampublikong paaralan. Tumanggap na rin sila ng bulk orders para sa mga event at corporate meetings. Ang dating kakanin vendor ay ngayon isa ng supplier.
Ngunit hindi naging madali ang lahat. Dumating ang isang matinding pagsubok, bumagsak ang demand dahil sa isang food scandal sa ibang brand ng kakanin sa Karatig Bayan. Nawala ang tiwala ng mga tao sa street snacks. Nagpatawag si Mang Erning ng family meeting. Hindi sila pwedeng bumagsak. Hindi na. Nagdesisyon silang kumuha ng business permit para maging fully registered ang Erning's Best. Nagpa-inspect sila, kumuha ng training sa food safety at ipinaskil sa bawat booth nila ang sertipikasyon. Gumawa sila ng video showing the cleanliness of their process at pinakalat ito sa social media. Bumalik ang tiwala ng tao at higit pa roon, may nag-alok sa kanilang mag-franchise. Napaiyak si Aling Mercy nang marinig ito. "Erning, dati pangarap lang natin makabayad ng utang. Ngayon, may nagbabayad na para gamitin ang pangalan mo." Lumipas pa ang 2 taon. Sa edad na 55, si Mang Erning ay formal nang milyonaryo. Pero higit pa roon, isa na siyang tagapagsalita sa mga livelihood seminars ng barangay. Tinatawag siyang Kakanin King ng kanilang probinsya. At ang dating kariton, nasa loob ng kanyang opisina bilang paalala kung saan siya nagsimula. Kung kinaya ni Mang Erning na magsimula sa isang kariton at makarating sa milyon, kaya mo rin. Ang tagumpay ay hindi lang para sa may koneksyon, ito'y para sa matitiyaga, naniniwala at handang matuto araw-araw. Kung napukaw ka ng kwento niya, mag-subscribe ka na ngayon. Dahil sa channel na ito, hindi lang kami nagkukwento, nagbibigay kami ng pag-asa. At kung gusto mong sumuporta pa at makakita ng eksklusibong kwento ng tagumpay ng mga kapwa nating Pilipino, pindutin mo ang join at maging miyembro ng aming komunidad. At higit sa lahat, i-share mo ang video na ito dahil baka ang susunod na milyonaryo ay yung kaibigan mong nanonood lang ngayon ng tahimik.